Para sa recipe natin ngayon, magigisa muna tayo. By the way, gumamit ako nitong olive oil para healthy. So igigisa natin itong bawang, ubusin lamang natin para masarap na masarap. Hello kakusina! Kumusta? Panibagong recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Pwedeng inegosyo, pwedeng breakfast, pwedeng snack ng pamilya. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like itong aking video, paki-comment, paki-share at of course, paki-subscribe na rin. Maraming salamat kakusina! So ayan, hanggang sa maging clear, ano, transparent itong uh, bawang. Pagkatapos ng bawang ay isunod naman ang sibuyas, pero kumuha lang ako ng portion dahil gagamitin ko pa ang iba pang sibuyas mamaya. Kakusina, paki-follow po ako sa aking iba pang social media accounts, ang aking I G, Instagram, ang aking Facebook page, sa aking TikTok, nag-a-affiliate din ako, at saka sa aking second channel dito sa YouTube, ang Qui Charmzz Vlog. Maraming salamat kakusina! Ngayon naman ay ilagay na natin ang ground beef. Piliin nyo lamang yung puro beef ha, kasi meron doon sa supermarket na medyo mura pero maraming taba. Ayan. And then, lalagyan na natin ng mga pampalasa tulad ng Knorr Broth Cubes na beef flavor, asin, garlic powder, ayan, cumin, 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 ano ba yan? <laughs> Yan. And then, paminta, itong liquid seasoning. Ayan. Paprika din ha, kakusina, nakalimutan kong sabihin. At saka itong uh, tomato paste, dagdag pampalasa at pangkulay na rin. I-mix lang ng maayos para mahalo talaga lahat ng mga ingredients na ating inilagay. Kakusina, pakilike itong aking video at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, kung bago ka pa lang sa aking channel, madami na po akong video na pwede nyo pong panoorin. Maraming salamat kakusina! Maglalagay naman tayo ngayon ng konting tubig lamang. Ayan, and then i-mix. Tapos, lulutuin natin ito ng mga five to ten minutes. Ayan. So, after ten minutes, ito na nga, kumonti na yung kaniyang sabaw, yung tubig. Isisit aside natin ito, ano? Pero by the way, nakalimutan kong maglagay ng sugar, pampabalance ng lasa. So, ayan, i-mix lamang natin ito since matutunaw agad yan dyan kasi mainit pa. Is aside na natin ito, ano, palamig-lamigin ng konti Dahil maghahalo na tayo ng mga vegetables na kakailanganin natin dito sa ating recipe. Para sa mga fresh vegetables na kakailanganin, meron tayo ditong purple cabbage. Kung wala kayo nito, pwede rin ang green, yung ordinary cabbage dahil may pagkamahal ito. Itong carrots na julienne, julienne means maninipis na pagkahiwa. At itong lettuce, hiniwa-hiwa ko din, ano, chinap ko din. At of course, itong sibuyas, yung kanina sa panggisa na sinabi ko na meron tayong paggagamitan. So yan, imimix lang natin itong apat na vegetables dito. Pwede ka ring maglagay ng corn kernels kung meron ka. Pero kung wala, okay lang. Yung iba naglalagay ng pampalasa dito, pero ako hindi na. So ayan. Ngayon, ayan, mag-a-assemble na tayo. Kakailanganin natin ng pita bread, yung malalapad, yung malalaki ha, kasi merong maliit nito. Maglalagay din ako ng sour cream or mayonnaise. Itong aking inilagay ay yung sauce para sa <laughs> kani salad ko. <laughs> Meron pa akong natira sa ref, ano? Pero kung wala kayo nitong tinimplahan, pwede yung ordinary mayonnaise na lang, ano? Pwedeng Lady's Choice, bacon naman, charis. Ayan. So, maglalagay tayo dyan sa portion na yan. Ayan. And then, maglalagay na tayo ngayon ng ating nilutong beef. Ayan. So, maglalagay tayo ng beef sa gitna rin. Ayan, kakusina, di ba? <laughs> Nakakatakam na ngayon pa lang. Alam niyo ba ang bango-bango nito habang niluluto ko at habang nag-a-assemble ako nito? Sobrang bango. Nakakatakam talaga, kakusina. Ikaw na lang ang bahala kung gaano kadaming beef ang ilalagay mo dahil mas madami, mas masarap. <laughs> So, ayan. Ngayon naman, maglalagay tayo ng cheese. Bali, itong cheese, uh, quick melt cheese ito. Dahil mamaya, nagtutunaw yan. Ano, di ba? Ang sarap. Ang sarap tingnan kapag natutunaw yung cheese na lumalanay. Palumalanay sa term namin. <laughs> So, ayan, naglagay naman ako ngayon ng mga vegetables na ating pinaghalo-halo. Bali, ilalagay natin yan sa ibabaw ng meat na ating inilagay. Ayan, kakusina. Napakamakulay ng vegetables. Ano yung purple talaga yung nagdala, tsaka yung orange. Lahat naman sila, yung combination, ang ganda.
So ayan kakusina, kapag nailagay na lahat ang mga palaman, ipo-fold na natin ngayon ang pita bread. Ano, ayusin lang para ma- maganda tingnan, ano, malinis tingnan. Kung meron pang lumalabas na mga vegetables, ipasok lang sa loob, ano? Yan, para hindi siya lumabas once na ipo-fold na natin ito. Ayan. So ngayon, dahan-dahanin mo lang na i-fold ng ganyan. Kapag meron pang mga lumalabas, ipasok mo na rin. Ayan. So, ingat-ingat lang para maayos tingnan. Ayan. So, ito na, diba? Ayan, para siyang wallet. <laughs> So, ito na. Nakagawa nga pala ako ng seven piraso. Ayan. So, ngayon, ito-toast na natin ito hanggang sa mag-golden brown. Hindi na ako naglagay ng butter o mantika o kahit ano. Ganyan lang siya, ano? Ayan. So, i-press lang ng ganyan. At kapag naging golden brown na ang kabilang portion, sa isang side naman. Ayan. So, kailangang nakalock, ano, nakalock yung merong, yung katulad yung nakikita ninyo, di ba? Nakalock na siya. Ayan. Kapag golden brown na, pwede nang hanguin. Ito na kakusina ang ating napakasarap na beef burrito. Ano pa ang hinihintay mo? Pwedeng snack, pwedeng breakfast, pwedeng inegosyo. Hanggang sa susunod na video ko, huwag kalimutang i-like itong aking video at mag-subscribe na rin. Maraming salamat kakusina!